So ayun guys, ito nga pala yung part two ng rank game namin ng mga nakasama kong Bisaya na random. Dito nag-auto-pick Gus ayon ako dahil nag-first pick ng Selena yung kalaban.
I'm bound by nothing.
Maganda yung lane up ng kalaban dito kasi trio sila, mukhang mahihirapan ata kami. Dito trip nila yung gold lane kaya sa gold lane agad ako dumalaw. Nabigyan ko dito yung high lows at yung carry pero nabigyan din kami ng core nila.
That's it!
You have slain an enemy. Double kill.
Dito di naman ako nahihirapan dahil marunong din naman sumama yung kakampi ko sa turtle. Napatay ko dito yung Hylos at nakuha ko yung turtle pero napatay din ako ng core nila.
On my word!
You have slain an enemy. An ally has slain the initiate retreat.
Magagaling yung kalaban dito pero ginawan ko lang ng paraan kasi nakakahiya sa mga kasama ko na umaasa na mananalo kami kaya panoorin nyo na lang mga mangyayari.
Double kill. Rampage. Ult is ready.
On my word!
Shut down. Killing spree. Slain the turtle.
On my word!
Enemy has been slain. You have slain.
Tapos dito nagyabang yung marksman ng kalaban na pabayaan daw ng tank namin yung marksman namin, dudurugin niya daw kaya patahimikin natin yung marksman ng kalaban.
You have slain an enemy.
Watch my blade! On my word!
You have slain an enemy.
Duke Axel.
Killing spree.
Hey!
Launch attack.
Off with you! My daggers. Trying to escape?
Mega kill.
Hey! Not bad.
Enemy
On my words! Now!
shut down. Unstoppable.
Trying to escape? Off with you!
Monster kill.
On my words! Now!
Godlike. Your team destroyed a turret. Initiate legendary.
That was amazing! Trying off with you!
Legendary.
Off with you!
Legendary.
Off with you!
You have slain an enemy.
Bullseye!
You have slain an enemy.
Bullseye! On my words!
Killing spree. Destroyed a turret. Initiate retreat.
On my
Mega kill!
Try to escape? Off with you!
Kill.
So ayun lang guys, kung nakaabot ka sa dulo ng video na to baka pwedeng pa-like and share and follow na rin, maraming salamat.
Victory!
Sa mga gusto rin po magpa-shoutout next video, comment lang po kayo dyan sa baba.